Ayan. Dito tayo ngayon, maglalakad. So, dami pa rin yelo. No? Masyadong ma-ice pa din. Ice, ice baby. Yan, kasi nga, for 2 days, for 2 days, umulan ng yelo. Yan. At ngayon, eh, wala na. Siguro naman wala na, no? Sana. <laughs> Ayan. Ito siguro yung huling hirit ng ano, huling hirit ng winter. Ngayong ano, ang sunod na nito is maybe yung December. Sa winter season na, ano. So, ayan. Shout out sa inyo dyan, no? Shout out sa lahat, shout out, thank you. So, ayan, no? Kung makikita niyo yung bundok, oh. Puting-puti ang bundok. Yan, bundok. Kasi puro yelo. Okay? Nandito na tayo. Pauwi. Punta na sa factory. Yan. Yan yung mga bubong ng bahay dito. Yung mga bubong ng bahay namumuti. Kasi nga, <laughs> ayan, oh. Pati sa amin. Ayan, oh. Oh. Sa mga yelo, ang kapal ng yelo. Ayan, oh. Diba? Pati mga puno. Mga puno ng kahoy. Ayan, oh. No? Oh, parang Christmas tree. White Christmas pa rin. Parang Christmas. <laughs> White Christmas, ano? Ayan, oh. Grabe. Ayan, oh. So, ayun, umalis na yung isang truck namin. Ayan, magkakabit. Kasi ito, oh. Ito kadadaan. Tigas na siya, matigas na. Ito yung aking service, so, service truck. So, ano, dito na tayo.
Ayan. Ayan, salamat po sa lahat ha. Salamat po sa lahat ng inyong support. Yan, kung mapapansin niyo, pati yung ano ko, di ba, yung wiper. Yan ako na kasi nagyelo na. So ayan. So mainit naman dito sa loob kaya ayan, nagmo-moist na siya. So nag-i-effect na yung heater dito sa loob. So ayan, naka-ano na ako sa lahat ng heater. Heater ibig sabihin yan. So ano, yan oh. Kung mag-aircon, aircon pero mainit ang labas, ano. So ayan. So kaya yan, may nag-iinit, nag-ano na rin, nagmo-moist na. So natutunaw na, ano. So ayan, salamat po sa lahat ha. Palagi, thank you so much. At ayan, laging busy, <laughs> ano? Laging busy. So salamat, shoutout po sa lahat ha. Thank you ng marami. Thank you po ng marami palagi sa inyong suporta palagi, ano. Ayan, teka lang at ipaparada lang natin to. So ayan, kung ang labas, oh. Ayan, puro yelo.
Oh, grabe. So, ayan. Okay. Park muna lang muna natin dito. So, ano po? Marami. Thank you so much sa inyong panonood palagi.